Hi mga kaibigan, mga kapatid. Mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay nasa 17 linggo na tayo sa karaniwang panahon, Hulyo 28, 2024. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Patuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at magpapasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Amen? Sa araw na ito, sa araw ng linggo, ang ating pagbasa sa ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 1 hanggang 15. Dito isinalaysay sa kung paanong paraan pinakain ni Jesus ang napakaraming tao. Ayon sa ating ebanghelyo, mahigit 5,000 mga tao ang kanyang pinakain. Bakit ganito karami? Dahil alam natin na sa buhay ni Jesus, talagang sinusundan siya ng mga tao. At maraming mga tao ang gustong-gustong makinig sa kanya. Dahil ang mga salitang namumutawi sa kanyang bibig ay ang mga salita na nagbibigay ng lakas, mga salitang nagbibigay ng pag-asa, mga salitang nagbibigay ng inspirasyon, at higit sa lahat, ang mga salitang nagbibigay buhay sa bawat isa. Kaya yun yung mga inaasam ng mga tao. At sa likod ng mga gusto nilang mapakinggan kay Jesus, yung iba dyan ay gusto din nilang gumaling. Gumaling sa iba't ibang uri ng mga karamdaman. At ang mga taong ito ay galing sa iba't ibang lugar, malayo. Kaya nang makita sila ni Jesus, si Jesus ay talagang nahabag. At bago lumapit, magsapit ang dilim, sinabihan niya ang kanyang mga alagad na huwag pauwiin ang mga ito, bagkus ay pakainin. Kaya nga, sabi ng alagad, paano natin pakakainin na mayroon lamang, lamang tayong 5 tinapay at 2 isda? Kaya kinuha ito ni Jesus, nagpasalamat siya at pinakain ang mga tao, kumain ang lahat at sumubra pa. Kaya mga kapatid, magandang pagnilayan natin ito sa ating buhay. Ang pagkain ay napakahalaga. Minsan, nakakalungkot na marami sa atin na sa likod ng ating kahirapan, talagang hindi natin iniingatan ang mga pagkain sa ating mga hapag. Talagang minsan, nakakadurog ng puso na makita natin na maraming mga pagkain ang itinatapon lang sa basurahan. Naging basura lang, pinapakain lang sa aso, na marami tayong mga kapatid ang hindi makakain, halos hindi makakain.
Sayang ang mga pagkain. Kaya sana bago tayo kumain ng mga pagkain inilatag natin sa ating hapag, maisip man lang natin na marami sa ating mga kapatid ang hindi makakain. Magpasalamat tayo sa Panginoon sa mga biyayang ito. At ganun pa man, sa likod ng ating kahinaan, sa likod ng ating kahirapan, ay magkaroon tayo ng panahon at oras na tumulong din sa iba. Magpakain, makinig, at makiisa. Sana bigyan natin ng kahulugan ang mga biyaya at ang bawat butil na ating kinakain. Ang mga magsasaka na gumagawa at nagsasaka para makakain tayo. At iba't ibang larangan ng mga paggawaan na may koneksyon sa pagkain. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging mabuti palagi, hindi lang sa aming sarili, kundi sa aming kapwa. Amen.